Hello, hello, hello. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga boss. Kumusta mo ang inyong kabuntagon karong August one, twenty twenty-four? Kumusta? Kumusta mo mga boss? Nakapamahaw na ba? Nakapamahaw na mo karon mga boss? Kay magsugod na ta sa atong adlaw, adlaw nga kalingawan, no? Sa mamahilig di ay aning dula nga Swertres three D National, ah, naghatag ko og mga guide, tips and probables only. Sa mga ganahan mo sabay lang sa ato ang mga hot kombinasyon karong adlaw, ah, sabay lang ninyo mga boss ha. Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha. Og disclaimer lang mga boss, not sure win ha, wala po tayong sure win dito mga boss. Ito ay mga guide lamang po, okay? Mabuti na po yung nagkakaintindihan tayo. Okay mga boss? Mabuti na yung nagkakaliwanagan tayo mga boss ha. Wala po tayong sure win. Okay? Ito ay base lamang po sa ating mga guide and computation. Okay? So mga boss, before ta mag-start sa atoang paghatag og kombinasyon karong adlaw sa bulan sa August one, twenty twenty-four. Um, panibagong bulan na pud karon, no? Ah, before ta mag-start mga boss, palihog una kog like sa atoang YouTube channel mga boss, og paki-subscribe na pod kung wala pa ka-subscribe dira, og patuplok pod sa atoang notification bell mga boss kay aron ma-notify mo sa atong adlaw-adlaw na gina-upload ng mga kombinasyon diri ano sa atoang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Okay? So, welcome sa BOSSREN three D Vlog. <clears throat> Okay mga boss. Ato ada ang resulta gahapon mga boss kay mao ni no. Sa two P M ang resulta mga boss kay six three one. And then pagdating sa five P M four two two. nine P M four two two, ganun din mga boss. Talagang binanatan tayo kahapon ni Lolo, no? Pero karong adlaw mga boss, bawi ta karong adlaw ah. Sabay lang na, sabay lang ninyo sa mga ganahan mo sabay ang ato ang mga hot kombinasyon karon. Sabay lang mo boss, okay? Disclaimer lang mga boss ha, wala tayo sure win. Okay? Ah, pero ato ang last to gahapon mga boss na forty-two, pasok ha. Pasok ato ang last na forty-two gahapon. Ah, nagbiga gyud ng forty-two na last gahapon. Okay, sa kanang pamaris, ah, congrats sa inyo, congrats sa inyo mga boss. Kining four two six mga boss ay inyo kumpiyansahe, back to school. Kay basi mo buhagay ni. Okay mga boss, start na tayo mga boss sa ato ang hot kombinasyon karong adlaw. Paminaw na mo sa ato ang ihatag ng mga kombinasyon mga bossing. Okay. Ah, sa mga ganahan magpa-birth code mga boss, sa mga ganahan lang ha, sa mga gusto lang, palihog og comment dira sa atong comment section. Iyohang birth code, ilapag lang dira mga boss kay ato ang replyan. Okay? Ato ang nabuhatan og computation mga boss ang inyuhang mga birth code kung naa man gani may pa birth code dira, no. Ayaw mo kaula og comment sa ating comment section. Okay mga boss, ako na ko na ako explain, explain una na ako ni sa inyo mga boss ha. Basig mamitsa pair karong adlaw ha. Guide ni sa zero six zero. Okay? zero four zero five one then five. Okay mga boss, take note mo. Sa bulan sa July nigawas na ni kani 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 kari na lang mga boss ang five one zero mao nang wala pa kagawas. Basin day mamit pair karon mga boss, respetari lang ninyo karon ha. All draws mga boss ha, ang kini ang five one zero mga boss. All draws respetarin niyo mga boss. Ang lubag ana kay zero six five. Okay? Muna siya mga boss, shadow to shadow. Okay mga boss, respetari lang ninyo mga boss, basig mamit chapter karong adlaw. Okay? So start na tayo mga boss, magbigay na tayo ng ating guide. Ah, una nating bibigay mga boss kay eskalera ta. Hindi ta magkumpiyansa sa eskalera kay ah, nag-double-double gahapon. Okay mga boss, ah, da, okay na lang mo dira. Ah, balik gahapon na ako niya akong mga eskalera mga boss kay mora man niya ang eskalera gud no. Dumot ko niya akong eskalera kay wa gid kalusot sa bulan sa July. Okay? Mga boss, ah, pili lang ninyo ang ato ang mga kombinasyon. Ayaw nyo hutda og patad. Disclaimer lang, watay sure win ha. Pili lang ninyo ang eskalera nato na lima ka buok mga boss ha. Ha? Five kombinasyon pag target og rumble mo ani. Pili lang mo og sa kabuok kung asa inyo ganahan dra, moray kuha. Okay? Next, para mahuman dayon ta mga boss. Shoutout dai ko sa kuha ang idol na si Master Chito Vlog. Kung wala pa mo ka kita sa iyahang balay mga boss, bisitahan ninyo iyahang balay og pag-subscribe mo og ah, paminaw mo ito mga boss kay daghan mo makatunan sa iyahang mga guide, okay?
And then, ang, do, ang ating kasunod mga bibigay mga boss ay double muna tayo. Okay, double natin ay double. Okay, tama ba spelling ko? Tayo lagi. Ba't yan ako sulat eh? Pero ba? <laughs> Agoy, kabati og sulat. Sige lang, masanay ra ko. Yan, double. Okay. Ang double na ito mga boss kay naragyapan ko sa six one one, two one one, nine one one. Di gi ko muurong ani mga boss. Wa three one one. Pag target og rumble man mga boss, ayun yung hutag patad mga boss ha. Pagpili lang usa ka usa ka kombinasyon mga boss, kanang duol lang sa iyong dughan ang pili ah. Okay? Kanang duol lang sa iyong dughan ba? Kining six five five di gina ko ni lungan og di mo gawas mga boss. Ha? Ako na ibalik-balik sa inyo ha gyud. Bahala na mo kung iyuhan ng sabayan o dili ba. Basta ako ng hot combination mga boss ang six five five. Ha? Pag target og rumble mo na mga boss, muna atong double karon. Kaning six five five mga boss, nagdumot gid ko ana. Ako na ginamintin mga boss. Ginatayang po na ako na sa B B C. Ang six five five. Ag mogawas ganin ha. Oh. Makatiyam-tiyam gid ko ala gamay. So ang kasunod nato na ihatag mga boss kay ato ang pasakay, ha? Ang pasakay nato boss, lagi ako nagpapaalala sa inyo sa ating pasakay. Sa ating pasakay mga boss, lagi ko itong pinapaalala sa inyo ha. Ha, permi ko nag-remind sa inyo sa ato ang pasakay mga boss na pagito gitri mo lagi sa atong mga pasakay mga boss. Pagito o gitri mo sa atong mga pasakay. Ha? Pagito o gitri mo sa atong mga pasakay mga boss. Okay? Pagkuha mo ra gito o gitri mga boss, kay kinatong pasakay lagi, magito o gitri lagi na. Kaya ako na pinilian mga boss, okay? Ako nang pinilian, hinaguan po ra man ang mga boss og compute. Um, luwa-luwa po na akong mata na, sige tutok sa numero. Makalipong pa yan mag-compute mga boss, kay ang mga numero gagmay kaayo imo usa-usahan pa gid, no? <laughs> Giwa lang, gi-share lang nako ba. Okay mga boss, ang ato ang pa-sure karong adlaw. Ah, natag pa-sure karong adlaw ha. Pa-sure na why sure. four one eight. Okay? four one eight versus nine six three. Okay mga boss, pag target og rumble mo ani atong pa-sure karong adlaw. Basig mo buhagay. Okay? And then ang atong pamusti, pagkuha mo sa atong pamusti mga boss, atong pamusti atong pamusti karong adlaw kay nine four five. Uy, bati ba ni sulat eh.
five eight six. Muna atong pamusti mga boss, pag gito, gitri mo na mga boss, okay? Sa atong pamusti, basig mag gito, gitri na ang atong pamusti karong adlaw, ha. Ah, muna atong tips sa inyo mga boss, okay? Ay magkumpiyansa. And then ang last natin mga boss kay ito ating last two pair karong adlaw, ako na ning dali-dalion aron mahuman dayon. Atong sixty-two, syempre di nato ni kalimutan atong sixty-two. Pag target og rumble mo ani mga boss, ay pag target og rumble, pair mo din siya. Mabuing na. Okay? Basig na may kapamares dira mga boss, iparisin ninyo nating mga last two pair ha. Basig na may mga tinaguan dira sa inyong kaban. Parisin ninyo mga boss. Okay? Atong last two pair mga boss, parisin ninyo. Basig na may pamares mga boss dira sa inyong tinaguan. Ipagawas na ninyo mga boss, basig mao na na karon. Basig mulusot na na. Parisin ninyo atong mga last two pair mga boss. Okay, muna atong last two pair karong adlaw mga boss. Okay? And then next natin na mga boss ay try ay try. Maghatag og try mga boss kay na i-try na pakita sa kuwang guide two two seven seven eight eight mga boss. Okay? Muna atong try. Respetar lang mga boss ha. Atong try. Okay, then next natin mga boss ay ang atuan ng ang atuan ng hot. Ang atong hot guide probables all draw. Okay? Nabasa niyo naman sa taas siguro. <clears throat> Unang kombinasyon natin mga boss kay five eight two sa atuang hot probables one sa number one, number two, five eight three. Akong gihapon nagibalik mga boss kay nagpakita gihapon sa akong guide. Uh, di gina ako ni tantanan mga boss. Basta magpakita sa akong guide, ako gyud ang ibalik kay basig mo gawas. Okay? Ah, kanara sa inyo mga boss kung inyo ang patdan o dili ba. Pwede rin niyo tutukan mga boss. Okay, pag target og rumble mo na mga boss. Number four. Ay ka number four mga boss kay five three two. Number five. Ang number five natin ay five four two. Number six kay one one five two. Target rumble. Kining one five two mga boss, maintain na nato ha, padayon na. Ako nang gihat gi, giapil og hatag diri sa atong hot probables, pero ato nang pamintin ha. Kung naka-remember pa mo, ato nang pamintin mga boss. Okay, seven Uh, ika seven natin ay nine four five. Ika eight. Ay, ika eight natin ay seven nine five. Ika nine. Ay, ika nine natin kay one three, uh, seven one three. Okay, pag target og rumble mga boss. Kini ato ni pamintin mga boss ha. Kini. Tulo na siya kabuok mga boss. Kung naka-remember pa mo, ako nang gihatag sa inyo ha. Ha mga bossing, respetari lang yung mga bossing na, respetari. Ay nyo kalimti. Ka number ten. Ay, taka, taka naman nagsulat. Number ten natin mga boss kay four eight five. four eight five mga boss, pag target og rumble mo na mga boss ha. nine three zero ang lubaga na mga boss. Okay? nine three zero. Ay kumpiyansa mga boss kay hot niya itong mga kombinasyon karon. Ha? Extra. Aduna ko extra mga boss kay basig muagi diri sa extra. Respetari lang ninyo atong extra mga boss ha. Basig mamitchaper karon ni ha. eight eight one zero basig mamitchaper mga boss, eight one zero. Ang eight one zero mga boss basig mamitchaper, ayaw kumpiyansa eh. Okay? May na magkasinabtan na ito mga boss ha. Ayaw niyo kumpiyansa eh ang ato ang pamitchaper karong adlaw. Okay? Mo ni atong hot extra karon adlaw mga boss, ayaw niyo hotdog patad ha. Pag target o rumble mo ani mga bossing, okay? Pag target o rumble mo ani mga bossing, ako plastada ani kay duha. Kani mga boss, oh, plastada nako kay six eight five. six eight five tapos seven eight five. And then eight five nine. Okay? Wala akong plastada mga boss. Okay, pag target og rumble mo ana mga boss. And then tong seven six two, ako naghatag hapon. Mga boss, seven six two. Ayaw mo kalimot sa seven six two. Okay? seven six two. Bati ah. Tarong bi, basig ninyo maklaro mga boss. seven six two. Okay? Yan mga boss, pag target og rumble mo ani sa ato ang extra karong adlaw, basin naa dira ang ato ang kadaugan. Ay nyo kumpiyansa hey mga boss. Okay? Ano ano ko nako explain karon sa inyo mga boss tungod uh, i-explain na ba nako sa inyo mga boss? Okay mga boss, pag target og rumble mo ani, nako explain sa inyo mga boss, basi ganahan mo ani sa ato ang guide na explain nako na sa inyo mga boss ha. Ako na yung dali yun. Okay? Kani mga boss, ang guide sa Guide sa seven seven eight four mga boss. Guide sa seven eight four. seven eight four six two three two three and then nine. Okay mga boss, kini nigawas na sa bulan sa July og kini. Ha, nigawas na na boss ha, og kini og kiri nigawas na, na mga boss. Ang wa pa lang kagawas dira mga boss ay kay ang nine four three. Ang wa pa kagawas kara ang nine four three. Pero kini mga boss, respetarin ninyo ang ato ang back to school. Okay? Back to school. seven one nine ang iyang lubagan mga boss. Ang lubagan ning nine four three kay nine four eight mga boss. Okay? Respetarin lang yung mga boss. Sa mga ganahan lang, ha? Pero ay yung hot dagpatad mga boss, ha? Okay? So, diri lang natapos ang ato ang hot kombinasyon karong adlaw mga boss. Uh, sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo ato ang hot kombinasyon karong adlaw. Sa mga ganahan lang mga boss ha. Disclaimer lang, wala tayo sure win. Okay, mga boss. Ah, uh, exit na ko mga boss og daghang salamat sa mga naglantaw sa ako ang mga gi-upload na video taga-adlaw. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Sobra po ako nagpapasalamat. Sobrang appreciated ko po talaga yan. Okay, pag-comment mo sa ato ang comment section mga boss kung gusto niyo mong pa-birth code, kaya ato nang replyan og buhatan og birth code nato ninyo ang mga ihatag mga boss. Okay? Ah, good luck mga boss og hope to win ta karong adlaw. Hinaot makadaog ta karon tanan karong adlaw. Okay mga boss, good luck and God bless sa inyohang lahat. Bye-bye.